Okay, nandito naman tayo dito sa isang, uh, isang klaseng timer na tinatawag na programmable timer, A P T A S. Ayan. Ayan yung isang timer na kung tawagin namin sa shortcut ay box type. So ito, narito kasi yung ibang timer. Ito mahirap medyo gamitin to once na itong timer na ito ay uh, pinindot mo at nagtama ka ng oras, kusang mamamatay si unit. Ito yung design niya eh. Okay, simulan na natin. So gaya ng dati, may mode tayo. Mode. Ganun din, mode. Lumabas yung mag-o-on siya ng Sunday to Saturday. Mag-o-on siya ng alas otso. So ito pala ay dire-diretso. Naka-on siya ng Sunday to Saturday. Ibig sabihin, sa linggo, one week, seven days mag-o-operation. So pwede natin siyang baguhin. Tanggalin natin yung Sunday at Saturday. Ito, ganito siya gawin. So doon pa lang sa araw, shortcutin mo na. Punta ka na kagad doon sa day. Kita mo to, day. Ayan na. Yun. Narinig nyo, namatay. Once na magbago ka ng timer dyan, kusa siyang namamatay. So okay, puntahan natin yung Monday to Friday lang. Ayan na. Monday to Friday. Nawala na yung Sabado at Linggo. Ayun, ganun lang siya. Marami kang pamimilian dyang araw. Pwedeng may Sabado lang, walang Linggo, pwede. Pwedeng Sabado at Linggo lang, pwede rin. O pwedeng one, Monday to Wednesday, pwede rin. Thursday to Saturday, pwede. Ayan, pwedeng Monday, Wednesday, Friday lang, pwede rin. Ayan, kagandahan ng timer na to eh. Ayan. So ayan, diyan ka maglalagay ng oras mo. Ayan. Balik na lang natin ulit sa dati. Ayan, balik natin sa dati. So ngayon, nakita nyo na kung paano mag-adjust ng araw. So ito naman yung pag-adjust ng oras. Alas otso ngayon, halimbawa, mag-on siya ng alas otso ng umaga. Ang gusto ng may-ari ay mas maaga. Mag-on siya ng, sabihin natin alas siyete. Ito lang ang gagamitin, itong oras na to, yung R. nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, military time na to. Balik tayo sa, kailangan makuha natin yung alas siyete. Ayan. So ayan, ang gusto na may-ari, alas siyete siya mag-go on. So ayan, ilagay na natin. Pindutin mo na yung start para mapa-record na yung alas siyete mo. So ganun lang naman siya. So mas madali siyang gamitin kasi pag pinindot mo itong araw, madali na. Pag pinindot mo itong oras, nandun na. Pati yung minuto. Ayan. So alas siyete. Pwede na sabihin natin seven thirty o seven. Ito, minuto. Ayan. seven thirty.
Ayan, seven thirty. Pagkatapos nun, kita mo itong start. Pindutin mo na si start. Tak. Yo, balik siya sa clock. Ayan. So ngayon, naka-off siya dahil once ang ginalaw mo nga to, nagkukuha siya siyang mag-off. Okay? So mode uli. One time lang ha. Mode one time para lumabas lang yan. Kasi pag dinouble mo yan, maraming mga oras ang lalabas dyan. Malilito ka lang. So pag napindot mo na to, one time, nakita mo na yung sinet mo, seven thirty. Gusto mo makita yung off, gamitin mo lang si program. Program lang. Ayun, nakita mo na yung off. Alas singko. Ayan, yan ang eighty-five. Ayan, alas singko raw siya mamamatay. Anong laki nakalagay dyan. Araw ng Miyerkules. Ngayon, nakalagay Miyerkules. Ayun. Pero ang set niyan is sa linggo. Mag-o-off siya. Ayun. Off. Channel one ha. Channel one. Ayun, kung pwede ka rin naman mag-set sa ibang channel. Punta ka sa Channel two. Ayun. Walang nakatanim sa Channel two, Channel three, Channel four. Ayan. Marami pang bakante na pwede mong lagyan ng timer. Ayan. Oh. So, kung gusto mo bumalik sa oras niya, kasalukuyan, yan na yun, alas dos kuwarenta y siyete. So, ayan. Uh, so, yun, mas madali ngang gamitin itong uh, timer nito sa pagtatama ng oras. Shortcut na kasi siya, may araw, may oras, may minuto, kumpara doon sa isang Paragon kanina. Mas madali siyang gamitin. Ang uh, kaibahan nga lang nito, once uh, pinindot mo ay mamamatay ang unit. Nag-off siya kanina nung ginalaw natin. So ano po bang uh, pwedeng matutunan sa timer na to? So nituro ko naman pagtama ng araw, pagtama ng oras, ganun din sa minuto. So ni-start na natin. Ay, ibalik natin, resume natin sa pag-andar. Ito lang siya, manual. Kita mo manual na yun. Yun. Nag-on na siya, yun. Ganun lang siyang kasimple. Mas madali. Ayan.